Ano yung dala mo, boss? Pampainit ba yan?
What's up? What's up? What's up?
Ay, di, tingin ka nga rito, boss. Ano yung alak na dala mo?
Pampainit ng lamig.
Tingnan mo. Ano? Red Label. Johnny Walker. Tapos yan, ano yan?
Beer.
Hinukin. Words.
Two words.
So, ito yung bahay nila sa baba. Doon kami sa taas.
Tubor.
Ano.
Tubol.
So,
Ayo.
ayong he. Ayong he. Lisod, makagsulod. Tingnan, tulog. Abre. Bab, no. Babag kasi ang ice. Yan yung bahay nila. Tatlo sila dyan, tag isang kwarto. Ito kasama si taga Cebu.
Ibo boy.
Si Buboy. Kami ni Uncle, diri kami sa taas. Uncle. Whew. Hingal. Yung lugar ng Greenland, no. Bayan ng Qaqortoq. So tatlo rin kami dito sa taas. Tag isang kwarto.
Oh, tagay na.
Tagay na.
Tagay na, pare koy.
Kailangan dito ng alak pampa pampainit ng katawan kasi sobrang lamig ng panahon dito.
Pataranta. Tataranta tayo dito ngayon.
Yep.
Okay na kaya ang mga sinusukat ng mga sinali?
Sira yan. So, ito yung tirahan namin dito sa Greenland. So, ito bulwagan, no. Pwede dito mag-party-party.
Ito yung may tirahan.
Yung kusina namin. At kusina. Ito yung lutuan nasa gitna.
Tirahan ako, gusto ko may titirahin.
Oh, puro chocolate ka mo. Yan, oh.
Hindi kayo may titirahan. Kapag gusto ko may titirahin.
<laughs> Ito, microwave, tsaka oven. Yan yung ref namin.
Matanda ka.
Tignan natin kung may laman.
Pasaway ka, matanda ka.
Ano? <laughs> Puro sinabawan. So dito, minsan lang kami nagluluto dito kapag linggo, pag wala kami pasok. Kasi doon sa trabaho namin, libre na kami dito eh. Baga may, may tagaluto na sa amin.
Hmm.
Ito yung C R namin.
Pasaway ka, matanda ka.
O yan, C R namin.
Kung pasaway, matanda ka.
Kwarto ni George. Ah, kwarto ni George dyan.
Hi, hi.
Sino din na day?
Live yan, live. Kwarto ni Uncle, Alan.
Sino yan?
Vlog.
Okay kayo na.
Oh.
Hindi, nangini ako ha.
Ah, wala ka niyang kita ni itlog. Siyempre, kailangan nating iwan yung jacket sa labas. Yung mga sabitan natin. Ganito kapal yung snow rito sa Greenland. Mahabang pagtitiis. At ito naman yung kwarto ko rito.
Chareng. So dalawa ang higaan ng kwarto ko. Tulad nung sa kanila sa kabila. Para doon dyan may T V. Tapos may bintana. Ganito lang ang buhay dito. Tara, silipin natin sa labas para makita nyo. Ito yung kuan. Ang tawag nito, balandra. Balandra T V. Kasi ito yung mga bahay dito sa Greenland. Yan. Ba't ibang kulay, dilaw, pula, blue, green. So may mga meaning yung kulay na yan. Kaya yan sinasadya nila. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa kakaunting vlog natin na ipasyal ko kayo dito sa lugar namin. Yan, puro bato yan naman sa taas, mga bahay. So yung mga hagdanan dito, puro kahoy. Walang semento.
Buksan ko muna ang washing kung pwede ba?
Sige ah. Bye-bye! Pa-follow and like naman ako sa vlog na ito kung gusto niyo pang mapanood yung mga susunod kong video. Tapos,